Sabi ni Jesus sa kanila, sa gabing ito, ako'y iiwan niyong lahat. Gaya ng sinasabi sa kasulatan, papatayin ko ang pastol at magkakawatak-watak ang mga tupa. Ngunit pagkatapos na ako'y muling mabuhay, mauuna ako sa inyo sa Galilea. So kinukwento ni Jesus na siya po'y papatayin at magwawatak-watak po yung mga tupa niya. Yung mga minamahal niyang kaibigan, kasama-kasama, kasama sa ministry, nagpakain ng limang libo, apat na libo, uh, gumawa sila ng mga himala. So mga kasama ni Jesus ay sinasabi niya lang dito, magkakawatak-watak. And verse thirty-three, sabi ni Pedro, kahit na po kayo iwan ng lahat, hindi ko kayo iiwan. Tindi ni Pedro, no? Iwan na kayo ng lahat, hindi ko kayo iiwan. Pero in verse thirty-four, sumagot si Jesus, tandaan mo, sa gabi ring ito, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Ouch! So bago pa man mangyari ito, sinabi na ni Jesus ito kay Pedro, itatatwa mo ako, ikakaila mo ako. Ngunit matigas na sinabi ni Pedro, kahit na ako'y patayin kasama nyo, hindi ko kayo ikakaila. Ganoon din ang sinabi ng lahat. Kaya mga kapatid, dito po, lahat nangako kay Jesus na hindi siya iiwan. Imagine, yung pain, yung lungkot ni Jesus dito. Dahil alam naman niya na yung mangyayari. Tapos sinasabi pa nila, hindi ko kayo iiwan, Lord. Pero ito na, in Matthew twenty-six, same chapter, verse sixty-nine. Samantala, si Pedro ay nakaupo noon sa patio. Nilapitan siya ng isang utosang babae at sinabi sa kanya, kasamahan ka rin ni Jesus, di ba? Na taga Galilea. So, hinuli na po dito si Jesus eh, at ginagawa na ng pananakit, no? Dinakip na, hindi lumaban si Jesus. At nandun si Pedro nakikinood at may nakakilala kay Pedro. Pero ano sabi po ni Pedro? Ngunit nagkaila si Pedro sa harap ng lahat. Wala akong nalalaman sa sinasabi mo, sagot niya. In verse seventy-one, pumunta siya sa may pintuan at nakita siya ng isa pang utusang babae. Sinabi nito sa mga naroon, uy, ang taong ito, oh, kasamahan ni Jesus na taga Nazaret. Verse seventy-two, pangalawang beses, muling nagkaila si Pedro at sabi, sinusumpa ko, hindi ko kakilala ang taong iyan. Tindi, no? Sinusumpa pa niya, hindi niya daw kilala si Jesus. And in verse seventy-three, makalipas ang ilang sandali, lumapit kay Pedro ang mga naroon, sabi nila, isa ka nga sa mga tauhan niya, halatang halata ka sa punto ng iyong pagsasalita. Sumagot si Pedro, mamatay man ako, talagang hindi ko nakikilala ang taong iyan.
Pagkasabing pagkasabi nito, tumilaok ang manok. Naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. At si Pedro po, lumabas siya at tumangis ng buong kapaitan. Imagine the pain ni Jesus. Nakasakasama mo, itatatwa ka, hinudas pa siya, pinagkanulo siya, iniwan siya, napakasakit sa ating Panginoong Jesus. Pero sa kabila ng iyon, kasama sila sa mga niligtas, minahal, kinalinga pa rin ng Panginoong Jesus. Maraming beses po tinatatwa rin natin si Jesus sa buhay natin. Pero ang grasya po ng Diyos ay lagi pong laan.